Magandang araw, mga bata! Halina't matutong magbasa kasama si Teacher Eummie. Handa ka na ba? Magsisimula na tayo. Aralin 21, Unang Hakbang sa Pagbasa, letrang D. Ang tunog ng letrang D ay D, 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 A, Da, Da, D, E, De, De, D, I, Di, Di, D, O, Do, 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 D, U, Du, Du. Ngayon naman, subukan mong basahin. Magaling. Ngayon naman, ulitin natin. Da, de, di, do, du. Ngayon naman, basahin natin ang mga pantig na natutunan natin mula sa nakaraang aralin. Sabayan mo ko. Ma, sa, mo, ha, ay, ra, ka, ta, si, ba, ga, la, ya, na, da. Okay, ngayon naman, subukan mong basahin mag-isa.
Magaling. Ngayon naman ay basahin natin ang mga salita. Da, ma, dama, dama. Da, ga, daga, daga. Da, la, dala, dala. Da, hon, dahon, dahon. Da, hil, dahil, dahil. De, de, dede, dede. Du, on, doon. Du, da, duda. Di, to, dito. Da, ti, dati, dati. Di, na, dina, dina. Di, no, dino, dino. Ngayon naman, ulitin natin. Dama, daga, dala, dahon, dahil, dede, doon, duda, dito, dati, Dina, Dino. Ngayon naman ay basahin natin ang mga pangungusap. May dalang dahon si Dina. May dalang dahon si Dina. May dalang dahon si Dina. Dito kami maglalaro ni Dino. Dito kami maglalaro ni Dino.
Dito kami maglalaro ni Dino. May daga dito kanina sa mesa. May daga dito kanina sa mesa. Dama ko ang kaba ni Dindo kanina. Dama ko ang kaba ni Dindo kanina. Dama ko ang kaba ni Dindo kanina. Ngayon naman, subukan mong basahin. Magaling! Muli, ako ay si Teacher Eummie. Sana ay may natutunan kayo sa aralin natin ngayon. Paalam, mga bata, huwag kalimutang i-like at i-share ang video ito.